Senator Bato, tingnan mo ako. Nahirapan ng pagkababae ko. Bakit naman kayo ganyan? Sinasabi mo na magkakaroon ng political crisis or constitutional crisis kapag hindi umattend ang mga high-ranking official? Bakit noon, di ba? Kay Eric Gordon, tama ba? Kung hindi ako nagkamali, pa-double check na lang. Di ba? Yung may mga relative na concern and then pinatawag din yung mga official, di ba tinawan-tawanan lang ni Duterte? Di ba in-invoke din nila ang kanilang executive privilege? Tapos gusto nyo sa inyo lang kakampi. Anyway, sa lahat ng mga nagsuporta sa akin guys, thank you. Ay, ayoko na. Charot. Nakaka, nakakaano kasi, nakaka-bad trip kasi, di ba? Yes. Sinaksak ako guys ng D D S. Ginanon ako. <laughs> Di, may product kasi akong in-apply dyan. So, tinatry ko lang. Malay mo naman. Pag effective siya, di ibibenta ko. Oo. Try natin sa mga, sa mga D D S. Ang ganda ng outfit natin. Virgin. Anyway, ang pinaka-topic talaga natin ngayon, maliban dun sa, sa kanina kasi, di ba, uh, last hearing, ay, ano, oh, last April third, last hearing or second hearing ng ni Eme, ni Eme Dora, Imee Marcos. Dapat hindi naman napahiring-hearing yan. Sabi ni Chiz Escudero, dapat wala tayong ginagawa during recess. Pero ngayon, how is so important and special? Alam naman ng Pilipinas na may mga, may mga, ano talaga, may mga confession talaga si Digong. Diyos ko, pinapahirapan niyo pa yung sarili nyo, di ba? Tapos ang sabi ni ano, sabi ni Bato, hindi daw mag, magiging balance or parang nalalabag daw ang checks and balances daw dahil un- unconstitutional daw yung mga hindi pagdalo ng mga executive officials, di ba? Talaga, Bi, ang hindi talaga, ang hindi constitutional or con- unconstitutional ay yung mga E J K, yung mga E J K nyo. Kakagigil. Yun naman talaga kasi. Di ba nakaka-stress-stress kayo? And then lumalaban, di ba? Punta naman tayo sa I C C. Lumalaban at laban na laban ang lola mo, Sara Duterte. Gusto daw pangalanan daw. Hinahamon niya si ano eh. Hinahamon niya yung I C C na dapat daw yung nagka-counter sa kanila, which is grupo ni Attorney Conti, ay magbigay ng thirty names, thirty thousand names. Oh, ito yung sagot.
More cases against former President Rodrigo Duterte may be presented before the International Criminal Court. That's according to I C C spokesperson Fadi El Abdallah, who says the forty-three extrajudicial killings in the Philippines linked to Duterte are just samples.
I C C na yan. Mm-hmm. Mm-hmm.
But he says those were enough basis to issue an arrest warrant.
Yes. Mm. Perfect.
Wait lang, may statement siya dito. Di ba sabi ni Duterte, mga B O B O daw ang kampo ni Attorney Conti kasi pasa-pasa kayo ng ebidensya, iyan lang pala. Nilalang niya nga lang eh, yung forty-three lang daw. Di daw yung mag, hindi daw yung mag-a-amount dun sa kung ano ang ikinaso kay Duterte, kaya daw powerful daw yung ano, yung defense nila. Diyos ko, ito I C C na. It's just a sample B. Sample lang. At ang sabi ng I C C, dun sa sample na yon, dun na, dun na talaga nagagaranti na deserving talaga makatanggap ng warrant of arrest ang lolo mo. Tumigil kayo. Bakit ganyan kayo? Di niya naintindihan? Simpleng mamamayan nga naintindihan eh. Ganda ng outfit ko ngayon. Ah, charot. Oh, to.
This doesn't mean that these are the only incidents that may be uh, included in the charge. These were a sample of incidents that are related, that were for the purpose of issuing an arrest warrant, sufficient from the point of view of the judges uh, to sustain the charge of um, a murder as a crime against humanity for the purpose of an arrest warrant, which is the first step in the judicial process.
Mm. Mm. Yes.
The next step, which is the confirmation of charges hearing scheduled in September, would look deeper and uh, after hearing also the defense to decide whether this case should go to a trial or not.
Yes. Mm-hmm.
El Abdallah also asserts I C C judges are impartial and are not affected by any political issues related to Duterte's case.
Mm-hmm. Yes. Alam mo yun? Kasi itong mga I C C judge, pinipressure, pinapatumba ng mga trolls. Alam niyo yung issue kay ano, kay Kaufman, yung may message yung mga Du- Duterte, pinersonal message. Diyos ko, dyan sa attorney nyo, si Nicholas Kaufman, I really, I pity you. Sir, I'm so sorry but I pity you because you don't know what really happened. You are rooting for the technicalities? No. No, no, no. Hindi tayo mag, hindi kayo mag, ano dyan, magsasucceed. At hindi tayo magkakaintindihan dyan, B. We understand you because, of course, you are helping because client mo yon. But that doesn't remove the fact na ang katotohanan ang laging magwawagi. Matagal man, pero magwawagi. Ano pa?
It's important to highlight that the judges will only decide based on the legal applicable rules and based on the evidence that is submitted before them.
Mm.
So anything that is
Okay, cut na natin to. Explain ko na lang. Based on my understanding. Di ba yung trolls ng D D S, to the highest level yung kaka-P M, kaka-ad hominem din sa mga I C C judges. And then, parang ano lang daw, parang ang sinasabi ng mga D D S, eh, pinagkakanulo lang yung ano, president, pero hindi naman talaga yan. Ang, ang tas ng mga nagsisend sila ng mga, ng mga ano, anti-government, ng mga fake news. Tapos ang sabi naman ng I C C, sa stand naman ng I C C, so they will not be affected because they will be basing, they will be basing their ruling depending, syempre, doon sa, um, sa crime. Kung ano yung mga evidence na nakalatag, kahit mag-super tumbling kayo dyan, mga D D S kayo dyan, hindi kayo magtatagumpay, di. Parang, you are trying to manipulate, you are trying to pressure, o siguro, siguro baka may mga threat pa nga kayo binibigay dito sa I C C. You're just worsening, you are just worsening the situation. You're, you're making this Ano? Wino-worsen niyo yung scenario, yung, yung, yung state, yung situation. Diba? Nakakagigil kayo. Hindi na ako makapagsalita ng maayos. May crime kasi siya, so dapat hindi siya ma... Anyway. Ano pa? Si Sara Duterte, nag-super yabang-yabang siya. Tapos, lahat ng mga sinasabi ni Duterte, ni Sara Duterte, no, kinakain niya lang din, di. Hindi man literally, pero yun talaga yung katotohanan. She's just eating what she's spitting. Diba? Ganon. Nakakagigil siya, no? Ang mga D D S dito, ano na, ang may ang utak nyo, sobrang brainwashed kayo. Tapos, napapansin nyo guys, ang mga D D S, ano sila, mga mayayabang, no? Tapos yung parang pinakachismosa sa pinakachismosa sa barangay nyo, sila pa yung mga D D S. Pansinin nyo, yung mga nakaganito, ganito, sila yung mga kadalasang D D S. Emed-, Emedora lang yan, ha. Di ba, sa E J K. Tapos ang, ang sabi ng iba, ligtas ang anak ko, nakakalakad-lakad kami. Kasi nga, ang pinunterya ni, ni, ni Digong, yung mga adik na pwede pa sanang ma-rehabilitate. Pero yung mga ano, B, yung mga high ranking, charot, mga pangmalakasang mga drug lords, ay friends, they're friends. <laughs> Kaya di ba, to the yung ano, pag-imbestiga. And then, isipin mo na lang, biggest example dyan is Leila de Lima. Wala siyang kasalanan, di ba? Ang sakit nun. Six or seven years siyang nakulong because of fabricated case and crime. Ang galing nila, no? Grabe mag-manipulate. Pero I think kasali din yan sa I C C. Nagpapalaki kasi ako ng ano, popsicles. Pero parang lumiliit lang sa sobrang stress, B. Nakakagigil kasi yung ano, mga D D S. Nakaka...